Hanap nyo ba ay inspection center na kasiguro ka sa safety at seguridad ng iyong pamilya? Dalhin sa S N R Kompleto o P M V I C Private Motor Vehicle Inspection Center. Sa pagpunta mo kasi sa S N R P M V I C, hindi ka lang nagpapa-emisyon, nakakuha ka rin ng free na test sa iyong sasakyan. Katulad ng pag-check sa suspension ng iyong sasakyan, ang brake test. Tinitest nila dito ang power ng iyong brake. May iba kasi na mga sasakyan mga boss na ang brake ay aapak ka ng Lunes at hihinto naman sa Biyernes. Pagkapaluya, oy! Lahat ng tinitest nila dito mga boss ay free lang. Ang babayaran nyo lang ay, ay yung pagpa-emission nyo dito. Gusto nyo ba ng emission test center na nakasiguro ka sa safety at seguridad ng iyong pamilya? Dalhin sa S N R Kompleto o P M V I C Private Motor Vehicle Inspection Center na makikita dito sa Super Highway Crossing Dauis, Digos City. Ang S N R Kompleto P M V I C ay hindi emission test lang, pati na rin ang roadworthy dahil ang family safety ay importante. Aking nakapanayam ang operational manager ng S N R Emission Test Center na si Ken Patrick Distor Baluyot sa kanilang layunin. Ang S N R Emission Center P M V I C ay isang emission test center na upgraded na. Alam nyo kasi mga boss, noong una, nakasanayan na kasi natin na kapag sinabing emission test ay yung usok lang. Pag walang usok, okay na. Yung iba kasi pag walang brake light, walang ilaw, skeleton yung motor, okay na. Ngayon kasi mga boss ay pabago-bago na ang sistema ng ating gobyerno. Kailangan din ang kahalagahan ng sasakyan o ang word na roadworthy. Alam nyo kasi mga boss, sa isang taon, once lang tayo nagpapa-emisyon. Lalo na ngayon, kakapasok lang ng bagong taon. Kailangan na natin magpa-renew at magpa-emisyon. Why not isali natin yung mga visual inspection ng sasakyan natin? Ano ba yung visual inspection ng mga sasakyan natin mga boss? Ang visual inspection kagaya ng lightning, like headlight, brake light, signal light, at saka iba pang lights. Pangalawa mga boss ay yung appearance. Ano ba yung appearance? Yung appearance mga boss ay yung baka may binago sa iyong sasakyan. Like iniba mo ba yan? Or modified ba yan? At sa four wheels naman mga boss ay tinatawag nila na undercarriage. Tinitingnan nila yung ilalim ng iyong sasakyan at baka may leaking like engine oil, gear oil, brake hose na baka may tumatagas na brake fluid, water, or radiator coolant, at iba pa mga boss like suspension system at brake system.
Suspension, oil o engine oil.
At dito mga boss may nakita akong leaking. May tumatagas mga boss. Sabi ng kasama ko okay lang daw kasi sa aircon daw galing yun mga boss.
Kapag may nakita silang kunting leaking sa iyong sasakyan, agad sasabihan ka nila mga boss para ma-aware ka mga boss. At pag may nakita silang malaki na yung tagas mga boss, yung tuloy-tuloy na yung tulo, yun ay hindi pwede na at baka makadisgrasya ka pa. Sa pagpunta mo kasi sa S N R P M V I C, hindi ka lang nagpapa-emission, nakakuha ka rin ng free na test sa iyong sasakyan. Katulad ng pag-check sa suspension ng iyong sasakyan.
Kini tanan free ra ni siya check.
Tinitest nila dito kung gumagana pa ba ang suspension ng inyong sasakyan at kasabay na rin ang wheel alignment ng inyong sasakyan mga boss. Pangalawa, ang brake test. Tinitest nila dito ang power ng iyong brake. May iba kasi na mga sasakyan mga boss na ang brake ay aapak ka ng Lunes at hihinto naman sa Biyernes. Pagkapaluya, oy! Kaya siguraduhin natin yung kondisyon yung brake natin mga boss.
Okay.
Kung maganda ang iyong brake, sigurado ikaw ay F. Fasar. Pangatlo naman ay ang speedometer test. Tinitest din nila kung tama ba yung reading o pagkabasa ng speedometer mo. Kasi alam nyo mga boss, pag papunta ka sa mga city, lalo na Davao, meron ng mga pulis na gumagamit ng speed gun. Eh kung hindi eksakto yung speedo mo, edi mahuli ka talaga nila. Magugulat ka na lang ba't ka pinapara nila. Kaya importante na matest din yung speedometer mo kung accurate ba talaga. May iba kasing speedometer mga boss ay delay. Okay lang yung sobra kasi nakasiguro ka na hindi ka mahuhuli. Eh paano ngayon pag delay? Tsak mahuli ka talaga mga boss. Pang-apat, tinitest nila dito yung ilaw mo mga boss. Tinitest nila kung tama ba to sa anggulo, hindi ba to masyadong mataas, o hindi ba masyadong mababa. Ang lahat ng tinitest nila dito mga boss ay free lang. Ang babayaran nyo lang ay, ay yung pagpa-emission nyo dito.
Sana all.
Napakadali lang dito mga boss kasi kumikiter sila ng tatlo hanggang apat na sasakyan. Kung titingnan nyo mga boss, pwede yung dalawang sasakyan na magkasabay at saka dalawang motor. Ang isa pang magugustuhan nyo dito mga boss ay ang malinis na kapaligiran. May malinis na C R, malamig at komportableng waiting area, at ang mga magagandang dalaga dito mga boss. Tamang-tama, birthday ng isang to mga boss, kaya tinatanong ko siya kung ano yung wish niya.
Ah, uh, kabalo ka, kabalo ka sa wish nimo.
Mm. Done.
Ako. <laughs>
Ang tuhaw sa iyong sayaw, bakit ikaw?
Magaling kang
Ano pangalan niyo imo?
Eileen po.
Ay, shout out to sa imo ang kuan sa ako ang vlog.
Yes.
Mm, Eileen. Ah, happy birthday, Ma'am Eileen.
Thank you.
So ano pang hinihintay nyo, mga boss? Halina't magpa-emisyon na dito sa S N R Completo P M V I C, keeping you roadworthy. At laging tatandaan, family safety ay importante.